Kung nagsasawa ka na sa prito-pritong tulingan, try mo naman tong version ko na ginataang tulingan. Sigurado ako magugustuhan mo. Madali lang gawin at higit sa lahat, sobrang healthy. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, magluto na tayo. Pero bago ang lahat, ako si John. thirteen years kidney transplant. Ngayong araw, samahan nyo ako sa panibagong video. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng ginataang isda. Pero bago yon, pumunta muna ako ng palengke para bumili ng isda. Pagka-uwi ko ng bahay, hinugasan ko agad. Ito nga pala yung nabili kong isda. Dalawang pirasong malaking tulingan, saka walong pirasong galunggong. Binabad ko lang sa asin tapos nagsaing na ako. Para kahit nagluluto ako, naluluto na rin yung sinaing. Dito pala ako magluluto ngayon. Nasira na kasi yung induction cooker namin. Tapos gumamit na ako ng use oil para pamprito ng isda. Naglalaro pala yung mga bata dito habang nagluluto ako. Yung mainit na yung mantika, sinunod ko na yung dalawang tulingan. Piprituhin ko muna to na maigi para maging crispy. Naglagay na din pala ako ng konting galunggong. Habang hinihintay ko magluto, magkakape muna ako. Ewan ko ba, hindi ko maiwasan na hindi magkape. Ito na pala yung mga naprito ko. Yung ibang mga galunggong, pinasok ko muna sa ref. Yung naluto na yung isda, nagsandok na rin ako ng kanin para kay Lia. Siya muna yung papakainin ko. Paborito rin kasi ni Lia yung isda. Umaangal na kasi sa akin, nagugutom na daw siya. Obvious naman, nakasimangot pa habang inaabot ko yung pagkain niya. Habang kumakain siya, sisimulan ko na magluto ng ginataang tulingan. Bago yun, pinacheck ko muna sa kanya kung masarap yung ulam.
Wow, yummy. Good, good. Good, good. Oh, good.
Sinimulan ko na pala maghiwa ng mga aromatic. Puting sibuyas pala yung gamit ko dito kasi wala na akong pulang sibuyas. Ganitong hiwa lang pala yung ginawa ko. Sa sobrang laki ng sibuyas, kalahati lang pala yung ginamit ko. Tapos nagpitpit na rin ako ng luya. Hindi ko na rin inalis yung balat. After nun, bawang naman. Kalahating bawang lang pala yung ginamit ko. Pinitpit ko na rin para lumabas yung aroma. Magsisimula na pala ako magluto ng ginataang tulingan. Ito nga palang version na to ay turo sa akin ng tatay ko. Kung naalala nyo sa previous video ko, nagluto rin ako ng ginataang isda. Meron kasi akong dalawang way kung paano magluto ng ginataang isda. Yung isang version ko ay pinagsama-sama ko lahat bago ko ilalagay yung gata. Itong nakikita nyo, ito yung kinalakihan kong pagluluto ng ginataang isda. At ma-share ko lang din dahil dito natuto ko magluto. Naalala ko pa dati tuwing umaga, palagi akong ginigising ni Papa. Sa tuwing nagluluto siya na anything na may gata, palagi niya akong tinatawag. Kasi ako kasi yung maghahalo ng gata. Yung nakikita nyo sa video, ganyan mismo yung ginagawa ko. Yung bata ko, tamad na tamad ako maghalo nito. Pero ngayon, nai-enjoy ko na. Hindi ako sigurado kung ganito ba yung luto ng mga taga Bicol. Baka meron mga taga Bicol dyan. Paki-comment naman kung ganito rin kayo magluto ng ginataang tulingan. Si Papa kasi pinanganak sa Libon, Albay. Pero sa Mindoro siya lumaki. Masarap magluto si Papa. Lalo na yung may gata. Favorite pa namin yung laing. Kapag naman talaga laing ang ulam, sobrang sarap. Napaparami yung kain namin. Next time, laing naman ang lulutuin ko. Anyway, ginamit ko pala dito yung tulingan. Normally, ginagamit ko kasi yung tambakol. Sa tuwing nauwi kasi yung lola ko galing Mindoro, pinapadala kami ng tambakol na isda. Tapos, ayun naman yung niluluto ni Papa. Grabe, sobrang nakakamiss yung mga ganong pagkakataon. Yung ganitong proseso, sobrang dali lang para sa akin. Nakita nyo naman, naglagay lang ako ng gata. Sa mga hinang apoy, inalo-halo ko lang. Basta babantayan nyo lang yung paghalo. Ang iniiwasan lang kasi dyan, yung mamuo yung gata. Tapos habang kumukulo, ilagay na yung bawang, sibuyas tsaka luya. Kapag okay na yung mga aromatics, isunod mo na yung sili. Basta maluto lang yung gata, okay na okay na. May hinahabol kasi akong lapot sa gata. Yung mga ganitong lapot, okay na sa akin to. After nito, isusunod ko na yung dalawang pirasong tulingan. Papakulo ko lang saglit. Hahayaan ko lang ma-absorb ng isda yung gata para mas manuot yung lasa. Naglagay din pala ako ng paminta at asin. Yun lang pala yung pampalasang nilagay ko. Kaya kapag natikman nyo to, manamis-namis. At higit sa lahat, walang kaalat-alat. Yan, ganyan lang pala ako magluto ng ginataang isda. Simple lang, masarap, Pero healthy. At syempre, bukod sa pagluluto, ang pinaka-importante dito, yung nakapag-share ako sa inyo ng buhay ko. Alam nyo, masarap magluto. Yun kasi nakakapag-relax sa akin, lalo na kapag mag-grocery. Kaso bihira lang naman tayo mag-grocery. Kaya minsan, pag gusto ko sumaya, dinadaan ko na lang sa pagluluto. At syempre, meron nga tayong kasabihan, kapag masaya ka, masarap din yung niluluto mo. Sa pagluluto, walang tama at mali. Iba-iba tayo ng way kapag magluluto. Minsan, napapaalat yung luto natin. Minsan, matamis naman. Minsan, sobrang anghang. Pero sa pagluluto, pwede naman tayo mag-adjust. Pwede nating habulin yung mali. Parang sa buhay natin. Minsan, nagkakaroon tayo ng pagkakamali. Pero di ba gumagawa tayo ng paraan para mabago yun? Para maitama natin yung mali natin nagawa. Para makapagsimula ulit tayo. Kaya ang buhay natin parang pagluluto lang. Kaya sana gawin nating simple. At higit sa lahat, makabuluhan. O siya, bago matapos tong video na to, sana nagustuhan nyo yung niluto ko para sa inyo. Ito nga pala yung isa kong version ng ginataang tulingan. Kaya tara, kain na tayo. Ganito siguro kapag kidney transplant, no? Nagiging emosyonal. Siguro sa hirap na pinagdaanan namin, kaya kami nagiging ganito. Imagine lahat na pinagdaanan namin, nakayanan namin. At dahil doon, nagiging matatag kami. Siyempre sa tulong ni Lord at ang pamilya. O siya, ako nga pala si John. Isa po pala akong kidney transplant. Isa rin po akong full-time daddy at house husband. Minsan nagluluto rin po tayo at ito ang buhay ko. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam! Peace!